Oh, oh. Ganda ng aura ni Bossing ngayon. Mukhang, oh, ganadong ganado mo si Bossing ngayon mag, uh, oh, talagang, ka, kailangan talaga um, ganyan ang aura mo para mabili.
Sidong naman, sidong.
Oh, shout out, shout out. Oh, shout out pa rin. Ayan na, nakanda ng paninda natin. Bawal si Mimangot. Yeah. Taga A B C B N. Kambal to ko yan, mga to. Sige, halukay, libre, halukay, libreng libre. Ito ang buwinamano namin sa ribs. Ang daming kukunin yan mamaya. Tala mo, malapit na mapuno ang plastic. Oh, grabe, ang ganda ng ribs namin, oh.
Oh, yung vlog ka na naman, oh.
Oh.
Dalawa pati yan. Ang presyo ay tag twenty ng bugas.
Ay na ang tig twenty nga bugas. Mukhang hindi ng babae yata to ngayon.
Umaasenso ka na ngayon, ha?
Oh.
Dalawang kilo na ini.
What?
Gaganda niyan. Pero bawal motor dito sa loob, di ba?
Bawal.
Oh.
Wala nga siyang motor, naka-helmet nga siya eh.
Bakit sa kanya naka-helmet?
Eh, hindi ko alam. May motor na, naglalakad na naka-helmet.
Ah, para, ano yan, pang safety saan?
Hindi, baka daw ano, mahulugan siya ng ano.
Baka, ulan?
Hindi.
Ano?
Bulalakaw.
Ah, yan, pwede na ba yan pang ano yan?
Hindi, baka dapo, dapuan ng lamok ba?
Hindi naman. Ayun, pwede pa. Pero pag bulala ko, di kaya yan. Basag din yan eh. Pero mukhang helmet ang suot niya. No?
Hindi, styro.
Hindi mukhang helmet. Naka-joyride pa.
Hindi, joyride yan.
Ah, hindi pala helmet yan.
Hindi.
Ayan mga tol, konti na lang paninda namin. Oh. Oh, konti na lang. Yeah, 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 yeah. Oh, konti na lang. Konti na lang. Ano yun? Hindi sa likod, sa likod banda. Marami doon. Yan. Yung bilog. Pinangkakalang ko lang yun eh. Ayusin natin ito mga tol. Uy, Manay! Manay! Andyan na pala ka. Dumating na suki namin. Ako mag-ayos niyan mga tol. Ayun, magre pa.
Hindi, gumising yan kanina.
Yeah.
eighty lang.
Bakit niyo pinipili? Ha? Oo nga, ba't niyo pinipili nga? Kasi mabuto? Ay, may buto, lomo. Walang buto.
S M na lang, S M!
Okay lang yun, basta walang buto. Pipiliin nyo na ng piliin at ngayon lang yan mayroon ng ganyan ka, ano ha? Ngayon lang. Yung malang buto yun eh. Oh, laman yan. Oh, ito maliit ang buto.